Si Choi Song ay nang unang manlalaro sa The Lost World matapos niyang talunin ang isa sa pinakamalakas na manlalaro. Gusto ng rematch ng kanyang tinalo pero tinanggihan na niya ito. Para manatiling nangunguna sa laro, madalas niyang tinatapos ang mga task, dahil kung siya ay magiging kampante ay maaring makuha ng top 2 player ang kanyang pwesto sa top 1. Maya-maya lang ay may napansin siyang system na lumabas sa screen at sinasabi dito ang pasasalamat ng developer sa kanyang matagal na pananatili sa laro. At nakita niya rin na tapos na ang beta testing kaya malapit na itong i-release sa publiko. Sinasabi rin dito na maari niyang makita ng harapan ang mga features ng laro. Hindi siya makapaniwala dahil iniisip niyang napaka-imposibleng magkaroon ng access ang isang tao sa loob ng isang laro. Dahil sa pahintulot ng developer ay maari na siyang pumasok pag pinindot niya ang enter. Dahil siya ay interesado kung ano ang mangyayari, agad naman niya itong pinindot at unti-unti siyang nawawala sa kasalukuyan niyang inuupuan. Maya-maya lang, nakita na niya ang kanyang sarili sa kakaibang mundo na tila isang panaginip. At doon niya lang napagtanto na totoo ang sinabi ng system na maari niya itong makita ng harapan, dahil siya ngayon ay nasa loob na ng laro. At napansin niya rin ang kanyang kasuotan ay kagaya rin ng kanyang avatar sa laro, at maya-maya lang, mayroong estranghero na lumapit sa kanya at nagpakilala na siya si Aladdin.
Sinabi ni Aladdin na si Choi Song ay isa sa mga napili. Hindi na nagtanong si Choi Song kung bakit siya napili, tinanong na lang niya si Aladdin kung sino at ano ang mga aninong nasa paligid nila. Agad naman na sumagot si Aladdin sa tanong ni Choi Song at sinabi niyang ang mga anino ay player na katulad din ni Choi Song na napili para dalhin sa loob ng laro. Naglakad si Aladdin at itinaas ang kanyang kamay para ipakita sa mga player ang mundo ng laro. Nagtanong si Choi Song kung ito ba ang planetang Earth at sumagot naman si Aladdin at sinabing hindi. Sinabi ni Aladdin na ang planetang ito ay ang planeta kung saan nagaganap ang laro. Dagdag pa niya, sila ay maaring maging gods ng bawat nilalang na pipiliin nila, at ang mga nilalang na pinili ng mga player ay maglalaban-laban dahil ang mga nilalang na ito ay tanging isang player lang ang sasambahin at wala ng iba. Ilan minuto ang lumipas, naramdaman ni Choi Song ang takot ng ibang player dahil sa mga nangyayari. Maya-maya ay narinig na niyang nagkwento si Aladdin patungkol sa nakaraan ng mundong ito. Kinuwento ni Aladdin ang pagkakaisa ng mga lahi, ngunit ang Diyos ng mundong ito ay umalis at pinabayaan ang kanyang planeta. Dahil sa pag-alis ng dating Diyos, si Aladdin ay humanap ng bagong Diyos na papalit sa posisyon ng dating kataas-taasang Diyos. Sinabi ni Aladdin ang mga dahilan kung bakit ginawa ang larong The Lost World. Ang larong The Lost World ay naghahanap ng mga kandidato upang pumalit na bagong Diyos sa mundong ito. Sinabi rin ni Aladdin na ang mga civilization na sumasamba sa iba't ibang player ay maglalaban-laban dahil sa magkakaibang Diyos na pinaniniwalaan ng mga ito. Kapag iisang sibilisasyon na lang ang natira, ang Diyos na tinuturing ng huling sibilisasyon ay ang magiging Diyos ng buong mundo. Dagdag pa ni Aladdin, kung sino man player ang maging Diyos ng mundong ito, ang player na ito ay magagawa lahat ng kanyang gusto. Dahil sa mga sinabi ni Aladdin, napaisip si Choi Song, at parang nagustuhan ang mga pwedeng mangyari kung siya ay maging isang Diyos. At dahil gusto niyang maging isang Diyos, kumuha pa siya ng mga impormasyon at nagtanong kay Aladdin kung ano ang mangyayari kung isa sa kanila ang ayaw maging parte ng larong ito. Sumagot naman si Aladdin sa kanyang tanong at sinabing babalik lang kayo sa dati niyong buhay at malilimutan niyo kung ano man ang mga nangyari dito. Para kay Joy Song, kulang pa ang mga impormasyon na kanyang nalaman, kaya nagtanong ulit si Joy Song kung ano ang mangyayari sa mga player na natalo ng ibang player. Tumingin sa kanya ng malumanay si Aladdin, at sinabing kung ikaw ay matalo ng ibang gods bilang isang gods, ikaw ay mamamatay dito at sa totoong mundo. Hindi makapaniwala si Joy Song na buhay niya pala ang nakasalalay sa hamon na ito, kaya napakagatlabi na lang siya para mapalitan ng sakit ang takot. Alam ni Aladdin na nakaramdam ng takot si Joy Song at iba pang mga player dahil sa kanyang sinabi, kaya pinahintulutan na niyang bumalik sa dating mundo ang mga tumatanggi sa hamon. Pero kung tatanggapin mo ang hamon, kumuha ka ng isang braha para magsimula na ang iyong pagiging isa sa mga Diyos ng mundong ito. Si Joy Song ay hindi agad bumunot ng braha dahil inaantay niya ang ibang player na mauna, ngunit maraming player ang natakot at mas piniling bumalik sa dating mundo kesa tanggapin ang alok ni Aladdin. Binilang niya isa-isa ang mga nag-quit at umabot ito ng 5. Ang dating 32 na player ay naging 27 dahil sa 5 nag-quit. Dahil ang tagal ng ibang player, pinauna na ni Aladdin si Joy Song para bumunot ng braha. Ang mga brahang ito ay may kanya-kanyang kapangyarihan na maibibigay sa player na makakabunot dito, kaya nasasabik si Joy Song na lumapit at bumunot ng braha. Mukhang nadismaya si Joy Song sa brahang kanyang nakuha, kaya napamura ito bago siya tuluyang ipadala sa mundo. Tuluyan na siyang hinila ng mundo, kaya makikita ang sobrang bilis na pagbagsak ni Choi Song. Unti-unti na niyang nasisilayan ang disyertong parte ng kontinenteng kanyang babagsakan. Nang siya ay tuluyan ng nakababa, agad niyang nasilayan ang sobrang gandang kapaligiran. Makikita rin dito ang mga nilalang na namumuhay ng payapa. Ang mga palaka ay maaari niyang maging mga alagad. Dahil ang mga palakang ito ay hindi normal, dahil bawat isa sa miyembro ng mga palakang ito ay may sapat na laki, lakas at talino. Ngunit dahil sa laki ng mga ito, sila ay hindi na interesado sa mga insekto dahil mga hayop na rin ang gusto ng mga ito. Ang mga paru-parong dumapo kay Joy Song ay ang kapangyarihan ng nabunat niyang braha. Makikita sa ekspresyon ni Joy Song ang pagkadismaya, dahil pagkontrol sa mga insekto lang ang kapangyarihan ng nakuha niyang braha. Makikita ang kasalukuyang lokasyon ni Joy Song sa kanlurang parte ng kontinente. Tila ang parteng ito ay puro disyerto at wala masyadong mapagkukunan, kaya naisipan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan sa pagkontrol ng insekto, para ang mga insektong nakokontrol niya ay magamit upang pakainin ang mga tribong walang makain sa disyerto. Dahil ang mga palakang ito ay mas gusto ang karne at tila ang mga ito ay masyadong madami para kanyang maging alagad ng sobrang aga, at hindi siya nito sasambahin kung alam nilang insekto lang ang kayang ibigay ni Joy Song sa kanila.
kaya mas pinili ni Joy Song humanap na lang ng ibang tribo kesa sa mga Palaka. Tiningnan niya ang mga lizardman dahil ang mga lizardman ay kumakain din ng insekto, at ang mga lizardman ay matagal bago ma-dehydrate at malakas ang mga ito sa init. Tiningnan niya ang kasalukuyang lagay ng bawat miyembro ng tribong ito, at nakita niya na ang iba dito ay mukhang may malubhang sakit, at ang iba naman ay matatanda, at mayroon din isang sugatan. Pinag-isipan ni Joy Song kung ang mga lizardman na ito na ba ang kukunin niya dahil ang mga ito ay mahihina at may kakaunting bilang. Maya-maya lang ay napagdesisyonan na ni Joy Song na ang mga lizardman na ito ay kanyang tutulungan hanggang sa ang mga ito ay maging tanyag at maging pinakamalakas sa lahat ng tribo.